Ang landas sa pagbabago ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mabuti. Kadalasan ay kasama din dito ang pagtunton sa mga pinanggagalingan ng mga maling pagkilos ng isang tao. Dahil kapag hindi mo nahanap ang punot dulo, malamang ay hindi mo mababago yung bunga. May mga pagkilos ang tao at mga pagpapasya na walang pagsasaalang-alang sa mga posibleng consequences nito. Yun ba nga naiisip lang ay ang pagkalamang na mapapala at hindi ang epekto nito. Nandyan din yung panlalamang sa kapwa mula sa pinakasimpleng pang-aagaw ng pwesto sa pilahan na parang isang maliit na bagay, pero may malaking epekto. Isipin mo nga naman yung mga nagtsatsagang pumila ng maayos at nagtitimpi para sa kaayusan. Kapag nasiraan na sila ng loob dahil tila parang baliwala ang efforts nila, eh di ba bandang huli, balik na naman tayo sa dati na agawan, tulakan, unahan at utakan, di ba? Nakaka-discourage nga naman kasi yung inilalagay mo ang sarili mo sa ayos tapos biglang may mga walang pakundangan sa kaayusan, di ba? Meron din yung mga nanloloko ng kapwa. Yun bang ang iniisip ay yung one-time jackpot deal na panloloko at hindi yung long-term relationship na may stability. Sa negosyo, madami niyan. Mga taong malaki ang kinita dahil nanloko ng kapwa, pero yun nga, ang hindi nila nakikita ay sa bawat panloloko ay nawawala ang tiwala, kaya bandang huli, walang stability. Mahalagang maunawaan na sa bawat aksyon ay merong consequence. Ibig sabihin nito, ang bawat itinanim ay merong katumbas na aanihin. Siyempre, ang aanihin ay nakasalalay sa kung ano ang iyong itinanim. Ang kasamaan ay magbubunga din ng masama at ang kabutihan ay magbubunga din naman ng kabutihan. Ang sabi ng Bible, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Ang Diyos ay hindi madadaya ninuman. Kung ano ang tinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Mahalagang tandaan na maaaring ang hustisya ng tao ay iyong malampasan, pero ang hustisya ng Diyos ay hindi maiiwasan. Ito ay isang mahalagang paalaala na dapat nating isaisip palagi ang epekto ng ating mga ginagawa. Kapag ang kaayusan ay nawala kahit sa simpleng pilahan, asahan mo na araw-araw merong tulakan at unahan. Kapag ang tiwala ng kapwa ay hindi pinahalagahan, asahan mo na sa mga susunod na transaksyon, wala kang maaasahan. Ang bawat aksyon ay merong katumbas na reaksyon. Kaya bago ka gumawa ng anumang bagay, ang epekto nito sa alaala ay laging ilagay. Kung sakali namang kabutihan ng iyong tinanim, asahan mo din na sa mata ng Diyos, ito'y hindi malilihim. Ang gantimpala niya ay tiyak sa mga taong ang tamang landas ay tinatahak. Mahirap man ang pakikibaka, pero sa Diyos, laging makakaasa. Saan ka pa? E di sa Diyos na. Asa ka pa.